Hindi. Pakuha ng ano? Pakuha ng.
Una, nagpapasensya po ako sa aming mayor na sinagawa ko po. Ah, dahil po sa akin, parang sira po ang ka San Juan po. Saka lahat po ako, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo, sa mga nasasabi ko po sa inyo, lalo-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayo makita sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po. Saka sa mga nagbabanta po sa akin, hindi ko na rin po maisip kung ano po, stress na rin po ako na kung ano-ano na lang din po lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalo-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung may galit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nila. Dahil masakit din po kasi nadadamay po yung pamilya ko.